Welcome back po sa ating channel.
Breaking news! Catriona Gray at Sam Milby walang pakialam sa isyung hiwalay na sila, reaksyon ng mga netizens alamin. Tila walang paki ang celebrity couple na sina Catriona Gray at Sam Milby sa mga kumakalat na chikang hiwalay na sila. Marami kasi ang nag-iisip na break na ang engaged couple dahil may pagkakataong hindi raw suot ng Miss Universe 2018 ang kanyang engagement ring at hindi na raw sila nagpo-post ni Sam ng pictures together sa social media. Ang mga chikang baka break na sina Catriona at Sam ay lumabas kasunod ng pang-iintriga ng mga netizens sa hiwalayang Bea Alonzo at Dominic Roque. Sa kabila ng pang-iintriga ay marami naman sa mga netizens ang nakahinga ng maluwag nang mag-upload ang beauty queen sa Instagram kung saan nakatag ang aktor. Pero ngayon ay talagang kumpirmadong walang hiwalayang nagaganap sa pagitan ni Catriona at Sam matapos mag-post ni John Prats ng kanilang larawan kasama ang asawang si Isabel Oli. Tanging cooking emoji lang ang naging caption ni John sa IG post. Makikitang nag-comment si Catriona sa post at sinabing, "Insert the chuk-chuks. Dogs emojis." Say naman ni Isabel, "Team Brekkie, smiling face with heart eyes emoji." Makikitang in-upload rin ni John ang picture nila ni Catriona, Sam, at Isabel. "What's for breakfast?" saad niya. Makikitang marami sa mga netizens ang nagbunyi na makitang magkasama ang dalawa na chinichikang magpapakasal ngayong taon. "Yun na nga, hindi totoong hiwalay na sina Catriona at Sam," saad ng isang netizen. Comment naman ng isa, "Kat Sam may forever, dami mga memo sa ito o latest pics nila." Sabi ng mga marites, hiwalay na si Sam at Catriona. Sabi naman namin, paano hiwalay e lagi namin sila nakikita magkasama umuuwi dito sa condo nila, say naman ng isa. Matatanda ang February 2023 nang ma-engaged sina Sam at Catriona. At ngayong taon inaabangan naman ng mga solid na taga-suporta ng dalawa ang kanilang pag-iisang dibdib.